Rodeline, gaano katagal na kayong kasal ni Russell?
Although ma'am, mag-one year pa lang po sana kami kasal ngayong November twenty-one po.
Magwa one year pa lang ngayong November twenty-one. Si Russell ba ay ah, nasa barko na nung nanganak ka or kasama mo pa siya nung nanganak ka?
Ah, nasa barko po siya nung nanganak po ako.
Okay. So, ibig sabihin, nung simula nung kinasal kayo nung November, kailan siya ah, sumampa sa barko?
Ah, February nineteen po.
twenty twenty-five.
Yes po.
Okay. So, simula February, ah, kailan siya tumigil sa pagbibigay ng suporta?
Umalis po siya na may loan po kami. May loan po kami.
Okay.
Nangutang po kami.
Magkano utang nyo?
Tapos, ah, may, may niloan po kaming car loan. Tapos may niloan din po kaming two hundred something po. And then yung four hundred po.
So, six hundred thousand plus sasakyan.
Yes po.
Okay, magkano binabayad nyo sa sasakyan?
Ah, nung mga unang buwan po, binabayaran po namin, umabot po ng forty thousand plus po.
forty, forty?
O, mga forty, minsan umabot po ng forty-one, forty-two kasi minsan nadidelay po yung, yung ano, yung bayad po namin. Tapos, eh, may penalty po kasi yun eh.
Okay. Brand new ba ito na sasakyan?
Hindi naman po.
Okay, so meron kayong binabayaran na tao. Ganon, yun ang ibig sabihin.
Yes po.
Okay.
Opo.
So forty-one thousand. Tapos yung, ah, yung two hundred thousand tsaka yung four hundred thousand, ah, saan, ma- magkano naman ang hulog ninyo dyan?
Ah, yung isa po na dapat hinuhulugan ko is thirty, nasa thirty thousand, nasa thirty-six thousand o thirty, basta ganun po.
Okay.
thirty something din po.
Tapos yung isa,
Yung isa po, automatic na po yun nadideduct po dun sa allotting niya po.
sa allotment niya. So sa makatuwid, dapat nagbabay, nagpapadala siya sa iyo ng ah, humigit kumulang para sa pagbabayad lang ng utang ha, mga seventy-six, seventy-five, seventy-six thousand kada buwan.
Opo.
Dapat, dapat. Okay. Kailan tumigil yan?
Ah, bali po nung June, pinakuha po sa akin yung A T M dito. Ang kinu-, ang kumuha po sa akin noon, yung kaibigan niya po.
Kinuha yung A T M.
Yes po. Wala po akong allotment, ma'am, kasi pumapasok po yung allotment da, dun po din po sa A T M niya.
Okay.
Hindi po sa akin.
Okay, so bakit kinuha?
Yun nga po, ang issue po kasi nila is hindi daw po kasi ako naghulog dun sa loan. Talagang ma'am, hindi po ako makakapaghulog kasi marami po kaming bayarin that time na first padala niya po yun. Eh, nag-adjust pa po kami kasi dalawang buwan po bago ako napadala ng pera. Siyempre may mga nautangan po ako kasi paano po kami kakain.
Okay, understood.
At siyempre may mga, may mga, ah, buntis po ako sa, sa buntis po ako noon.
Oo.
Tapos, ah, medyo mahina po yung kapit ng baby ko.
Oo.
So, ilang beses po ako nag bumalik sa O B, tapos po may mga nire-reseta po sa akin.
Na ospital.
Medyo nagkulang po talaga yung padala niya doon. Doon ko po kinuha. Tapos sabi ko, iniisip ko naman po, yung loan na yun, pwede naman yun hulugan kahit po interesa na.
Okay.
Ang hiling ko lang po sana sa barangay is mag-usap po kami dalawa, kami dalawa lang po. Pero nung pumunta po siya doon, although nakipag-usap po siya sa akin, ay hindi po ako kinausap niya, yung bausi po namin. Nandun po siya sa lamesa and then um, una niya pong sinabi, ah, makikipaghiwalay na ako, magpa-file ako ng annulment at masusustento ako sa bata.
Uh, okay. Sen-
Yun po yung sinabi niya.
okay, sandali lang, sandali lang. Bakit siya nandito? So, umuwi siya? Tama ba? Kasi umalis siya ng February.
Umuwi, yes po, October, October thirteen po ng gabi, umuwi siya dito sa Pilipinas.
March. Ah, tama. Kasi naka nine months na, no? Parang ganun, di ba?
Mhm.
Pag every nine months uuwi sila. Russell, magandang hapon sa'yo.
Good afternoon po, Attorney Ira.
Oo. Oo. Russell, ah, tama ba? Kauuwi mo lang noong October fifteen? Tama ba? forty, thirteen.
Ah, correction ma'am, October thirteen.
October thirteen. Okay. Russell, tama rin ba na yung ah, A T M mo kung saan ah, hinuhulog yung, ah, yung allotment o yung sweldo mo para dito sa pamilya mo ay ah, wala na kay Rodeline? Ah, may authorization ka or parang pinakuha mo sa kaibigan mo? Tama ba?
Yes ma'am, tama po. Ah, kasi hindi meron siyang loan na hindi binabayaran.
Okay.
The same time yung sa car loan.
Okay. Ah, nagsimula kang magtrabaho abro ay sa barko ng February, tama ba?
Yes po ma'am, February.
Oo. Kailan ka unang nakapagbigay ng hulog o kailan ka unang nakapagbigay ng allotment o sweldo? Anong buwan ka nakapagpadala dito sa pamilya mo?
March po ma'am.
March, meron ng pumasok na pera?
Yes po ma'am, meron na po.
Okay, magkano yung pumasok na pera na yon?
Hindi ko matandaan ma'am kasi broken days lang.
Okay. So, ah, mapapatunayan mo na pumasok talaga March pa lang. Merong ano, merong payslip.
Meron po ma'am.
Okay. Ah, sapat ba 'yon para mabayaran yung ah, yung loan ah, at saka yung loan na two hundred thousand, tama ba 'yon? At saka yung hulog sa kotse, more or less mga seventy something thousand, tama ba?
Um, hindi po seventy ma'am. one hundred plus po.
Magkano dapat? Yung nandun sa card, tama? Ay, yung nandun sa A T M.
No ma'am, yung utang po.
Oh, yung utang. Okay. So, kung yung utang one hundred thousand, yun bang napadala mo kay Rodeline, um, humigit kumulang lumampas ng one hundred thousand?
Um, sakto lang po ma'am.
Okay. So, sakto lang na pambayad.
Pati sa pambayad sa apartment.
Paano naman yung kanilang mga pang-araw-araw na gastusin? Paano mo pinapadala yun sa kanila, Russell?
Um, bali kausap ko po noon. Uh, ba, sabi ko, tatapusin pa tayo ng March.
Makakabawi tayo tayo sa susunod na buwan.
So, a- ano ibig sabihin ng makakabawi? Saan sila kukuha ng panggastos?
Ah, ma'am, kausap ko yung father ko nung time na yun kahit magkagalit kami. Ah, sabi ko padalan muna sila.
Ah, so yung, ah, yung tatay mo muna ang ah, magbibigay. Ganon?
Yes po, ma'am.
Okay. Ah, tama rin ba, ah, Russell, na bukod sa anak mo na one month old, nandyan rin kay Rodeline yung dala mo, dalawa mo pang anak sa ibang relasyon?
Um, wala na po, po kasi pinakuha ko po yung mga bata noong May. Dahil po iniwan ko sa kanya para alagaan pero hindi po.
Nung May. Mm-mm.
Dahil labis po yung nangyari.
Okay, so nagkaroon ng problema. Ah, okay. So Russell, nung umuwi ka dito, ah, kung walang, ah, tanungin ko lang si Rodeline. Rodeline, nung kinuha yung A T M, nagbibigay ba si tatay? Ah, Tatay Lito?
Wala po kahit, wala po ma'am kahit pisong inaabot sa akin dito.
Okay. Ah, Russell, na-verify mo ba kung nagbigay? Kasi kung umalis ka ng February, so March, kailan ginive up yung A T M, Rodeline?
June po.
So, yung ikaw, ikaw rin ba, ah, Rodeline, inaamin mo na hindi mo na ibayad doon?
Yes po ma'am, kasi nga po may ma- may mga binayaran din po nga kami dahil which is dahil nga po doon nagkanda utang-utang din po kasi nga wala naman po talaga akong trabaho ma'am, wala din po akong mapagkukunan that time po kasi buntis po ako at maselan po yung pagbubuntis ko po noon at alam niya po yun.
Okay. Russell, ah, pinag-usapan niyo ba kung paano ang ah, ikabubuhay nung pamilya mo na si Rodeline habang nag, nagbubuntis siya, kung yung kabuuan ng padala mo ay ibabayad sa utang? Na, mm-mm.
Yes po, ma'am. Bali yung padala ko nung itong mga sumunod, may mga sobra na po yun.
Ikaw, Rodeline, handa ka naman magpakita ng kung ano yung expenses nyo.
Yes naman po ma'am, pwede naman po. Kaya lang hindi ko lang maano kasi syempre yung mga resibo siguro ganun, wala naman na po eh. Kasi hindi ko naman po ini-expect na darating po kami sa ganitong sitwasyon po eh.
Ay, Okay. Ah, kasi ah, tulad ng sinabi ko, hindi ito matutuldukan dito. Ah, Russell, kailangan kayong mag-usap ni Rodeline na yung kayo lang, ha? Na yung maayos. Ah, ang balita namin dito, ayon sa aming mga researcher, ay ah, nagkaroon kayo ng paghaharap sa Barangay Bintog sa Plaridel, Bulacan. Tama ba?
Yes po, ma'am.
Opo.
Oo. At ah, doon namagitan sana sa inyo si Miss Jill de la Cruz, ang V A U C officer. Tama?
Yes po, ma'am.
Oo. Anong nangyari doon? Ah, Russell?
Ah, ba ah, bali nagkasundo po. Ah, nagbibigay po ako ano, hanggang sa kaya ko lang, in kind po.
Pumayag naman po siya.
Rodeline, vina-validate mo ba yon na sige, magbibigay ng kung magkano lang income?
Ma'am, wala, ma'am, wala po akong sinabing, sige, magbigay ka ganito, ganyan. Hindi nga po ako nakakapagsalita masyado po dun kasi nagtul- pinagtulungan po nila akong dun eh.
Okay. Ah, sinong kasama mo doon, Russell?
Yung father ko po, saka po tatay ah, tita ko.
Tiyahin mo, okay. So ano ang nangyari doon sa pag-uusap niyo na yon?
Opo.
Meron bang mga kasulatan?
Yes po ma'am, meron po akong kasulatan.
May pinirmahan ka?
Actually may may pirma po ako, may pirma yung father ko, at may pirma din po siya.
Ras, ah, Rodeline, pumirma ka?
Pumirma, pumirma po ako dun, ma'am.
Okay, ano yung pinirmahan mo na yon?
Ah, nagpapaload po dun na ah, magbibigay nga po siya ng sustento sa bata.
Okay, magkano ang ibibigay?
Wala pong specific na sinabing amount po doon, pero ang dinidemand po kasi nila, imbis na po ako mag-demand para sa anak ko, sila po yung nasunod mag-demand po.
Mhm. Okay, an- ano ba ang...
Sila po yung nag-demand ng sustento, kung ano po yung ibibigay nila sa anak ko.
Okay. Ah, hindi naman pwede yon, ah, Russell, no? Ah, sa, ayon sa batas, kailangan merong specific amount rin na ibibigay ka. Ah, hindi pwedeng bahala na si Batman, okay? Ayon sa aming research, ah, Russell, nagkaroon din ng hindi magandang engkwentro sa inyo at nung V A U C officer na si Miss Jill de la Cruz. Mapapatunayan mo ba ito? Or mapag...
Yes po ma'am, inaamin ko po yun.
Anong ginawa? Ano nangyari?
Ah, bale po kasi ang nangyari, naging one-sided yung story.
Ano nangyari? Okay.
Mas pumapabor po yung V A U C sa kabilang side.
Bak Rodeline, kilala mo ba si Miss Jill de la Cruz?
Although po ma'am, nakilala ko lang po siya sa school, tapos iyan po, nakilala ko din po, nasa school ko lang po siya nakilala. Kasi pre- vice president po siya, ay president po siya that time ng S P T A po.
School, anong... Ah, so pero hindi kayo, eh, wala kayong relationship, hindi mo siya kamag-anak, wala, wala kayo, hindi ano.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Okay. Sige, um, bakit mo naman nasabi, ah, Russell, na naging one-sided?
Ang bale ma'am kasi best friend niya 'yan, eh. Tapos, ah, may sinasabi ako na gagawa ako ng paraan, tapos ang ini-insist niya, ang gusto niya pati si Miss Rodeline, ah, bigyan ko ng sustento, pero ang usapan, yung bata lang po.
Okay. Ah, para lang sa kaalaman mo rin, ano, Russell, entitled talaga si Rodeline ng sustento. Kasi mag-asawa kayo. Okay? Ah, kahit na maghiwalay kayo, ah, may entitlement siya sa sweldo mo. Okay? Ah, tinataw ang tawag natin doon ay support, no? Family support. Pag sinabing family, hindi lang sa ano yan, hindi lang yung para sa anak mo, kundi para sa ah, anong tawag nito? I- Sa pamilya, kasama na ang ina ng anak mo. Ah, ano ko lang yan ha, Ah, para lang pauna lang sa'yo. Sergeant Mary Grace, magandang hapon po sa iyo, ma'am. Ma'am, mukhang ano eh, ah, eh, mangangailangan po tayo ng assistance ah, ng ah, Women and Children's Protection Desk, no? Dahil merong one-month-old na bata na involved dito at saka mukhang hindi naman nila mapagtitibay o hindi, parang para sa akin kasi Rio, kulang pa yung pag-uusap, no?
Mhm.
Kulang pa yung pag-uusap nila doon sa barangay. And um, eh, Rodeline, ikaw ba handa ka pang makipag-usap? Kasi pwede naman.
Yes po, ma'am.
Okay. Kasi ang suggestion ko sana dito, together with Master Sergeant Mary Grace Avendaño, ay magkaroon rin ng pag-uusap kasama ang Municipal or City Social Welfare Officer natin. Ang Social Welfare Officer kasi natin, uh, Russell, ay makakapagbigay rin ng tinatawag natin na home assessment or evaluation. At para makita kung ano ba ang kalagayan ng anak mo, uh, maayos ba ang uh, pag-aaruga ni, ni Rodeline, at uh, kung ano ang uh, magiging, uh, kung yung inyong kasulatan, no, ay tama ba or angkop ba? Kasi may allegation ka, Russell, di ba, na parang one-sided, di ba? So, uh, parang siguro kailangan i-revisit.
Yes po, attorney.
Oo. Eh, Russell, handa ka ba na makipag-usap rin sa ina ng anak mo?
Yes po ma'am, handa po ako.
Okay. Na, yan naman ang uh, magandang, parang hindi tumataas ang blood <laughs> pressure ko pagka ganyan.
Mhm. Opo. <chuckles>
Oo, kasi Russell, bata pa kayo, no? Bata pa kayo, tapos maganda, mukhang maganda naman ang buhay mo, Russell. Maganda ang trabaho mo. Ah, uh, kumbaga, hanapan natin ng maayos na solusyon, no? Hindi namin pinipilit ha na magkaayusan kayo bilang mag-asawa. Pero ano ang pinakamabuti para sa anak? Okay? Matagal na ba kayong magkakilala, Russell? Matagal mo bang kilala si Rodeline bago kayo nag-asawa?
Yes po ma'am.
Mga gaano katagal?
Ah, two years na.
Two years.
One year, magwa one year yung kasal.
Uh, tapos, nag, so bali nagligawan muna kayo ng isang taon bago kayo nagpakasal, tama ba?
Hindi po.
Ay ano? <laughs> Ga- ha?
Agad-agad po.
Kasal agad?
Opo, saglit lang.
Ah, okay.
Mhm.
Bakit mo naman, bakit bigla? Bakit ang bilis? Ha? Ayaw mong pakawalan? Ayaw mong makawala si Rodeline? Or baka naman buntis si Rodeline? Tam.
Pi- Parang pinilit lang ako mo.
Ha? Pinilit?
Opo.
Mukhang hindi ka naman itsurang pipilitin. Ang gwapo-gwapo mo eh. Ha? Ba, ay, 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 paano mo nasabing <laughs> pinilit?
Sabing pinilit.
Ha? May ano ba? May tumutok ba ng baril sa'yo?
Um, bale kasi
Ano ba?
nakasampa po ako ng barko. Nandito na siya sa bahay ng parents ko.
Ah, nasa barko ka pa lang, umuwi na, dyan na umuwi sa inyo si Rodeline.
Opo.
Eh, bakit? Ba't mo naman pinayag? Rodeline, ba't ka nandun sa kanila?
Pinau ah, nagtatrabaho po ako sa Pasig that time po.
Okay.
Bale sabi niya po sa'kin, umalis na ako sa trabaho, ah, bantayan ko yung anak niya kasi nga nung time po na yun aalis yung magulang niya, uuwi po ng Zamboanga. Eh, para para mapalapit na din po sa'kin yung bata, umuwi po ako sa kanila ng April po ata yun o May, parang gano'n.
Okay. Buntis ka na nun?
Hindi pa po ako buntis.
May naunang anak po yata si Russell.
Ah, may, oo, tapos so pumunta ka doon.
Mhm.
Hindi, April eh. Kailan ka nanganak? September, April, May, June, July, August, September. O, mga three months.
Hindi, last year po.
Ah, last year, last year, last year.
Mhm.
Okay. Oh. Ah, <laughs> so, may pilitan ba sa kasal? Eh, tapos, o tapos, so ngayon, parang nagsisisi ka ba, Russell?
Op opo, ma'am. Opo, kasi ma'am, magpapakamatay daw po siya 'pag 'di ko siya pinakasalan. Natakot po ako.
O, sandali, natawa naman si Rodeline. Mukhang hindi naman siya magpapakamatay kung gano'n. Rodeline, ano ba? Ah, mm.
Ma'am, may conversation, kung pwede ko lang po kalkalin yung conversation na pinagcha-chat niya sa akin, sabi niya sa akin, "Pag-uwi ko, mag-asikaso tayo, papakasalan kita."
Mm.
Opo, ma'am, tapos nung pag-uwi ko po sabi ko, "Wag muna." Saka po niya sinabi na magpapakamatay siya.
O,
Nahihibang ka ba sa sinasabi mo?
Russell, okay ka lang ba kung kunwari mag-usap kayo na kayo lang? Or puntahan...
Ay, okey naman po ma'am, pero kasi talagang gusto ko na makipaghiwalay dahil po sa ginawa niya sa mga anak ko.
Oo. Oh, anong ginawa niya sa mga anak mo?
Ah, minaltrato po, ma'am.
Nako, merong ganyan. O di all the more talaga na kailangan natin si Master Sergeant Mary Grace.
Mhm.
At saka ang so, M S W D O, yung officer.
M S W D O po.
Rodeline, alam mo ba na pinagbibintangan ka ng pagmaltrato?
Yes, ma'am. Nalaman ko po yan nung July, nung nag-aaway na nag-aaway na po kami. May mga lumabas na pong issue na ganyan.
Okay.
Nag-issue daw po yung anak niya, minaltrato ko daw, ginutom ko, sinak... Ang dami po, ang dami po, marami na po kasing involved at marami na pong nakisawsaw sa, sa issue po na yan, which is dapat po kaming pamilya yung nag-uusap-usap.
Okay. Okay.
Pero hindi po eh.
O sige.
Medyo magulo po yung ano nila eh, parehas silang may bintang sa isa't isa.
Oo.
Pero ang nakikita ko po kasi dyan, ma'am, talagang kulang sila sa komunikasyon. Siguro, ma'am, mag-usap muna sila and kami naman po nakahanda lang na ah, mag-assist kung ano man yung mapagdesisyonan nilang dalawa.
Oo.
Kung gusto nilang parehas bang magkasuhan or ano po.
Mm.
Kaya lang kasi ma'am, di ba may mga bata po kasing involved.
Mm. Iyon na nga. Oo.
Kaya mas maganda po na mag-usap na muna sila po siguro, kagaya po ng advice ni ma'am.
Oo. Uh, V A U C case ito, uh, Master Sergeant Mary Grace, tama po ba?
Yes, ma'am.
Oo. So, pwede po ba sasamahan ng aming reporter dyan sa tanggapan ninyo and then magko-coordinate rin po kami sa Municipal Social Welfare Office?
Yes, ma'am.
Ah, yes, ma'am. Sige, ma'am.
Okay.
Ah, kahit ako na po, ma'am, ang mag-ano sa kanila sa M S W D O
Ayun.
Yun.
natin sa Plaridel.
Nako. Ay, ang ganda. Thank you.
Opo.
Thank you, Ma'am Mary Grace.
Yes, ma'am.
So, ganun na lang muna siguro. Ayan o, ang ganda ng, ah, ng advice at saka yung offer of service ni Senior Master Sergeant Mary Grace Avendaño, ang chief mismo ng Women and Children's Protection Desk ng Plaridel, Bulacan.
Yes, ma'am.
Russell, tsaka Rodeline, ako na mismo rin nanghihingi ng ano sa inyo, ng, ah, ako na magre-request.
Yes, ma'am.
Mag-usap muna kayo, pwede? Rodeline? O, yun ang gusto mo.
Yun na nga, yun na nga po, ma'am, yung sinabi ko nung una po eh.
Russell, nagsabi ka na rin naman, di ba, na handa kang makipag-usap. So, okay lang ba na mamagitan ang Wanted sa Radyo together with these agencies? Okay lang?
Okey lang po, ma'am.
Okay. Hindi naman kami manghihimasok sa kung anong gusto mong desisyon, pero magsimula tayo sa maayos na pag-uusap. Okay?
Okey po, ma'am.
Okay.
Mm, ayan.
Okay.
Sinabi po ng tatay niya dun sa barangay na wala man lang daw po silang naramdaman ng lukso ng dugo sa anak ko. Nung nagkita po kami niya sa barangay, never niya pong hinawakan o tiningnan yung anak niya. Wala po siyang pakialam. Wala silang puso.
Okay. Ik- Russell, nagdududa ka ba kung anak mo o hindi?
Um, tanggap naman po ng kahit ano 'yan, ma'am. Kasi ma'am, ah, meron ngang allegedly na na may kinakasama.
Ha?
And then, bago ako umalis, nag-positive siya sa hepa.
Mm-mm.
Nakukuha lang sa physical contact.
Nako.
Hepatitis.
Okay. Sige, ano ha, ah, malalim, malalim ang pangugutan.
Mhm. Mhm.
Sige, ah, mag-usap muna, tapos kung ano ang kalalabasan, handa rin naman ang Wanted sa Radyo para sa D N A test.
Yes po.
Okay?
Mhm.
O, sige, Rio.
Para mawala po yung kanilang mga, ah, questions and mabigyan na rin po talaga ng kasagutan itong hinihiling po ni Ma'am Rodeline as well as kay, ah, Sir Russell.
Mm-mm. Mm-hmm. Yes.
And Sir Russell, ah, keep in touch lang po sa amin at i-schedule natin yan lahat ng paghaharap, pagpunta po sa W C P D, M S W D O, pati na rin po yung nire-request na D N A.
Yes. Yes.
Maraming salamat po sa inyong, ah, time.
Okay. So, oo, thank you. Uh, salamat, Russell, ha, at pinaunlakan mo ang tawag na ito para kahit man lang papano, parang nagharap-harapan na rin kayo ni Rodeline. Rodeline, ah, steady ka lang dyan, okay?
Mhm.
At ah, matutuldukan rin natin kung ano ang dapat na ikab- para sa ikabubuti ng anak ninyo, okay?
Yes po, ma'am.